Oras na para sa ating Daily Dose of Chismisang May Trivia. Let's play!
Sang Tanong, Sang Sabog!
Eto na nga, Sherilyn, excited na kami mapanood ang pagganap mo bilang nanay na adik sa Magpakailanman. Aba?
Yes, ngayong Sabado na yan, Mang. Sana po panoorin nyo. Ah, kauna-unahang pagkakataon na gaganap po sa Magpakailanman si Miss Isabel Ortega. So, panoorin nyo po yan.
Wow.
Alright.
Oo naman.
And uh, of course, John, di ba? Aabangan din namin ang bagong episode ng Tadhana.
Yes.
Yes po, syempre, bago po ang M P K, panoorin niyo po muna sa hapon ang seventh anniversary episode po ng Tadhana.
yes!
three fifteen po yan, syempre.
Oy.
Pagbibidahan po itong episode namin ng walang iba kundi si Miss Herlene Budol.
Wala nang iba?
Wala nang iba.
Wala nang iba?
Wala nang iba.
Ay,
Alice Go. Sino si Alice Go?
Sino si Alice Go?
Ganda ng title oh. pa lang, di ba? Pa mm.
Okay, eto na tayo, Sherilyn. Ang katanungan natin, magpapasabog ka na ba?
Magpapasabog na!
Let's go! Upo ka na at isuot mo na ito. Alright, eto na ang kanyang unang sang tanong.
Sang sabog!
Bog, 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 bog.
Ang Sparkle Star na si Isabel Ortega ay matindi ang takot sa malalim na parte ng tubig. Bakit? A. Takot siyang malunod or B. Takot siyang makain ng patin.
Ay, alam ko yan.
oh, Alam na alam. oh.
Siyempre, di ba, Faith? Takot yan sa shark.
Tap, takot na takot yan. Kasi nung bata yan, lumalangoy siya. Tapos, Hindi, nakagat siya ng bangus.
Totoo.
Ah, ng bangus.
Oo.
Kaya pala parang bangus ang kutis.
Kaya pansin, pansin mo, mamang, hindi yan nag-ano, hindi yan sumasayaw ng kahit na ano, baby shark.
yes.
Ah, gano'n, oo.
Kasi nga, Takot siya.
takot siya.
Kahit sa kanta, ayaw niya.
Nakagat ng bangus. Yun naman pala.
Sa mga isda.
Yes, Kuya Kim and Jason, nagpa-practice pa kayo.
Hindi practice yan.
Ano yan?
Alam mo si Isabel Ortega, taga La Union yan, pamilya ng La Union yan.
oh.
Bata pa lamang, pinag-practice na yan ng mga, sa mga, mga ano, langoy pareho ng freestyle.
Ah, pa ganon.
Breaststroke.
Ah. Ang ganda.
Butterfly.
Ah, ang ganda, ang ganda.
Sa pagpa-practice niya, ayan, muntik malunod doon sa La Union.
Ang ganda ng
yes, tama, Kuya Kim, tama.
bagay na bagay ang suot mo, para kang pagong dyan sa suot mo.
Tama, tama.
<laughs> Yes. So, narinig mo naman ang mga pang-ano nila. Narinig mo na, Sherilyn.
Oo, Mang. Hindi ba pwedeng both, ha?
Hindi pwede. <laughs> Isa lang. Kailangan mo pumili ng kasagutan mo. A, takot malunod or B, takot siyang makain ng patin.
Diyos ko, Nagpulbos naman ako ngayon.
Oh.
Ay, sige, si Kuya Kim na lang. Dito na lang. Sabi na lang ako.
Siyempre. Doon ka sa pinsan.
Yes.
Magpinsan tayo eh.
Oo, dito lang ako sa pinsan ko.
Sa Takot malunod.
Kay Kuya Kim. Takot malunod.
Alright.
Good choice.
Sabi po niya, takot malunod, kabog or sabog is...
Five, four, three, two, one!
Diba?
Ate She,
Baby shark yung chururot niya yun.
Sorry. Sorry, pinsan. Sorry, Kaki.
Hindi ka naman nakikinig sa
Sorry, sorry, sorry.
Minsan,
Trabaho lang.
Ginalingan lang namin.
Takot pala siya, ano, sa makain ng pating. Oo, kasi nga, ayan.
Pinsan-pinsan pa kayo dyan, ah.
Pinsan-pinsan pa kayo nga naman, Kuya Kim.
Minsan, ipapahama ka din talaga ng mga kamag-anak, eh.
Aba, may May hugot!
Totoo yan, totoo yan.
May hugot!
Tuloy-tuloy tayo. Narito ang pangalawang sang tanong.
Sabog!
Bog, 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 bog.
Tuwing pumunta sa taping, anong appliance ang pinaka-importante para kay Sanya? Sanya Lopez. A. Coffee maker or B. Microwave? Yes, Kuya Kim.
Ano, siyempre, alam niya.
Ah, ikaw, Michael, ikaw.
Ni
Tingin mo.
Microwave, microwave yan, Miss Sherilyn.
Microwave ba?
Kasi- Microwave.
Ano, Michael Wave?
Microwave.
Microwave.
Akala ko Michael Wave.
Kasi sa, sa taping, iniinit niya lahat ng ah, pagkain ng prod.
Yan.
Ah.
Oo, ginagamit yung microwave niya. Alam, known siya sa microwave niya. Sanya Lopez microwave.
Yan.
Iba kasi ang lasa ng pagkain.
Ay, parang hindi convincing.
Michael, parang oo. Eh, bakit yung
Tama, de-
Parang nangangatog pa.
pagkakasabi mo, parang di ka sigurado.
Hindi, microwave talaga.
De, sigurado siya. Ako nakasama ko talaga si Sanya.
Oo, ano nakita mo?
May witness.
Sa taping, ano, bali ilang lock-in din kami magkasama.
Oo.
So, mahilig siya magdala ng ano talaga, rep.
Yan.
No, nakasama ko sa Urduja yan. Yung, yung kotse niya may microwave. Yung sa tent may microwave. Sa tambayan may microwave. Sa may ano, van may microwave.
Sa mukha mo, hindi kami naniniwala.
At saka ang maganda niyan, kayo nakasama nyo.
Yes.
Oo.
Sila, hindi nila nakasama.
Hindi pa, hindi pa.
Ay, teka lang,
Excuse
Yun na nga.
teka lang, teka lang.
Alam ko,
Nakasama mo sa Urduja? Sino si Hatton Hublon doon?
Ikaw.
Oh, di ba ako?
Ikaw. Oh.
Ako, teka lang. Ay, ikaw.
Aton Hublon yun. Si Sanya, mahilig magpalpitate yan. Kaya mahilig sa kape yan.
Ay, hindi, oo.
Gusto niyo mag-palpitate?
At saka, sa totoo lang.
Ah, favorite, favorite niya talaga magpalpitate. Ah, Ay, parang nawawala yung heartbeat ko.
Ah, okay.
Kape nga ako.
Oh, teka, Herlene.
Kape siya.
Oh, spell mo nga, palpitate.
Palpitate.
Spell mo, palpitate.
Spell
Bakit tayo napunta doon?
Wang, wang, wang,
Wow, wow.
Hindi, at saka kasi, hindi, ang totoo kasi niyan, kumbaga, pag nakikita ni Sanya yung coffee maker niya, ang mahal kasi nung ano niya, coffee maker.
Kaba lang, kaba. K A B A. Totoo.
Doon siya nagigising kasi kailangan kong galingan pa sa pagtatrabaho ko para may pambayad ako sa coffee maker.
Eh, Faith, mas mahal yung microwave niya.
Investment niya yung coffee palpitate.
Yes!
Sanya, di ba?
Alright, tama na yan. Nako, kung ano-ano na. Sanya, pasensya ka na, ha? O ano magiging sagot mo dyan, Sherilyn? A,
Parang ang hirap naman makinig sa mga to.
Dito po.
Coffee maker or B, microwave?
Minsan ka nang pinahamak niya mga yan.
Hindi,
Microwave.
Na po kayo.
feeling ko naman, microwave kasi kasama ako sa Urduja. Parang nakita ko may microwave siyang ano,
Yes, kasama din.
So nakikita mo?
binitbit. Hindi dahil sa nakinig ako kay Kuya Kim, pero ma- ma- mataas ang respeto ko sa kanya, pero parang, Oo, nakita ko may microwave.
Nakita mo kasi. Na-experience niya. Alright.
Ibig sabihin, mababa ang
Microwave.
Ang sabi po niya ay microwave.
respeto mo kay Herlene at saka kay Faith.
Kabog or sabog in
Wala naman Five!
Four, three, two, one!
Ayaw niya kasi kumain ng mga malalamig na pagkain. Kaya, kaya iniinit niya.
Sino ba naman?
Tama din naman.
Oo.
How was it?
Ang sarap pala ng pulbos.
<laughs>
Kaya pala, sabi, eh, yung, yung mouth ko do i-close ko.
Ayan.
<laughs> Pero Sherilyn, maraming maraming salamat. Ha. John Suke, maraming salamat din.
Thank you.